So sa video natin ngayon, aalamin natin kung ano nga ba yung pwedeng mangyari sa'yo kapag pinabayaan mo yung sakit mo na diabetes. Nakakamatay nga ba ito? Anong mangyayari kung hindi ka uminom ng gamot na nireseta sa'yo ng doktor mo? At mga iba pang impormasyon patungkol sa diabetes. Ang diabetes ay isang kondisyon yan kung saan hindi makontrol ng ating katawan ng glucose o asukal sa ating dugo. Karaniwan na malalaman natin na mataas na yung ating blood sugar kung tayo ay magte-test ng ating dugo sa paggamit ng blood sugar testing kit o pagpunta sa laboratory para may screen natin to. So ano nga ba yung mga pwedeng mangyari kung pinabayaan mo at hindi ka umiinom ng gamot mo para sa diabetes? Dalawa kasi yan. So pwede kang magkaroon ng either acute o chronic na complications. Para sa chronic complications, pwede kang magkaroon ng nerve damage. Ito yung tinatawag na neuropathy, kidney damage o yung tinatawag na nephropathy, eye damage, ito naman yung tinatawag na retinopathy. So pwede ka rin magkaroon ng heart disease at stroke, mabagal na paggaling ng sugat, diabetic foot ulcer, at peripheral vascular disease. So, iisa-isahin natin sila later on. Pero, syempre, bago tayo magpatuloy, huwag niyo naman munang kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So, check nyo rin yung susunod na video na i-upload ko kasi yung video naman na yon ay patungkol sa metformin na ginagamit na gamot para sa diabetes. According sa C D C o Centers for Disease Control and Prevention, kung ikaw ay may pre-diabetes o nasa borderline ng pagkakaroon ng diabetes without any intervention o walang gamutan, maaari itong mag-progress sa pagkakaroon ng diabetes sa loob lamang ng limang taon. So, case-to-case basis, yung iba nagkakaroon ng diabetes within several months, after a year, so yung iba umaabot ng limang taon. According naman sa research na pinublish ng National Institute of Health or N I H, ang pinakamabilis sa taong maaaring magkaroon ng komplikasyon kung ikaw ay may diabetes na ay sa loob lamang ng dalawang taon. Dagdagan mo pa ito ng unhealthy lifestyle at pagkonsumo ng pagkaing mataas sa sugar. Maaari natin maiwasan o madelay ang mga komplikasyon na ito kung tayo ay umiinom ng gamot at magkakaroon ng healthy lifestyle. Ang acute complications ay maaaring mangyari yan anytime once na ma-diagnose ka ng diabetes. Pwede kang magkaroon ng hypoglycemia, at kapag sinabi nating hypoglycemia, ito naman yung agarang pagbaba ng blood sugar mo. Dito, umiinom ka naman ng gamot mo sa diabetes, kaso biglang sobrang bumaba naman yung blood sugar mo sa normal level. Nangyari ito kadalasan kapag nag-take ka ng diabetes medication ng sobra o di kaya naman ay di appropriate yung dose na iniinom mo. Masyadong mataas yung dose. Pwede rin naman kung marami kang mga diabetic medications na iniinom, kaya ito ay dapat na binabantayan. Kaya importante rin ang follow-up check-up para ma-adjust yung dose na nararapat sa'yo. Ang pinakadelikado sa acute complication Para sa taong may type two diabetes ay tinatawag na hyperosmolar hyperglycemic state o coma. Ito yung kombinasyon ng sobrang dehydrated ka plus sobrang taas pa ng blood sugar mo. So life-threatening ito. So ibig sabihin emergency cases na kailangan na agarang intervention kasi nakakamatay talaga to. Ang acute complications ay maaari magdulot ng chronic complications. Para sa chronic complications, ito yung long-term na problem na pwedeng ma-develop lalo na kung pinabayaan mo yung diabetes mo. Sabihin na natin hindi ka umiinom ng gamot mo. Pero ano nga ba yung mga chronic complications? So kanina nabanggit na natin sila kanina, ngayon ay isa-isahin na natin sila. So unang-una na dyan, yung nerve damage. So dahil nga hindi nakakadaloy ang ating dugo sa ating blood vessels na maayos, maaaring ma-damage ang blood vessels natin at maaaring magdulot ng pain, weakness, numbness, o pamamanhid ng ating katawan. Pangalawa, kidney damage o nephropathy o yung tinatawag natin na end-stage kidney disease. Isa itong life-threatening condition at ang treatment options na lamang natin dito kapag nagkaroon ka ng kidney damage ay dialysis o ang kidney transplant. According sa National Kidney Foundation, about ten to forty percent na may type two adult onset na diabetes, unfortunately ay nagsasuffer sa kidney damage. Kung napabayaan ang diabetes mo, pwede rin kasi nitong masira yung blood vessels ng ating kidneys. Tandaan natin yung pinaka-main function ng kidneys natin ay nag-filter o tagasala yan ng mga dumi sa ating dugo. At kung may kidney damage ka ay eventually, maaari kang magkaroon din ng high blood pressure dahil mahalaga ang function ng ating kidneys sa pag-regulate ng ating blood pressure. Pangatlo ay damage o yung tinatawag na retinopathy. Isa sa mga komplikasyon na maaaring magdulot ng loss of vision o pagkabulag dahil naapektuhan naman nito yung blood vessels na makita sa ating mga mata. Pang-apat, heart disease. According sa study, two to four times ang tsansa na pwedeng magkaroon ng heart disease ang mga taong mayroong diabetes, kasama na rito yung pagkakaroon ng coronary heart disease at ng stroke. Panglimang komplikasyon, mabagal na paggaling ng sugat. Ang problema kasi talaga dito sa, sa mga taong may diabetes ay ang ating dugo na may mataas na glucose. Dahil dito, maraming organs ang affected. So dito, dahil sa mabagal na circulation ng dugo, kaya mas lalong tumatagal yung paghilom o paggaling ng ating sugat. Pang-anim, ang diabetic foot ulcer, which is common complication dahil sa peripheral vascular disease. Usually, dito naapektuhan naman yung mga blood vessels sa ating talampakan at kamay, pero most common to sa nangyari, syempre, doon sa blood vessels sa ating paa. Kaya minsan may napapansin tayong may mga diabetes tapos nabubulok na yung paa nila dahil nga wala ng oxygen supply doon sa may paa nila na eventually kailangan na talagang putulin dahil it can cause infection. So paano nga ba maiiwasan o mapre-prevent yung complication na to? So malaking tulong yung pag-monitor ng blood sugar at ng yung blood pressure. In short, importante magkaroon din talaga tayo ng regular check-up At pag-inom ng gamot. Kasi kapag uncontrolled ang diabetes mo, ay maaaring mauwi ito sa iba't ibang komplikasyon. Pagdating naman sa lifestyle, syempre, unang-una na dyan, ihinto mo na yung paninigarilyo mo dahil kapag naninigarilyo ka, ay mas nahihirapan yung ating dugo para dumaloy sa ating blood vessels. Pangalawa, dapat kumakain ka na ng healthy foods. Pangatlo, make yourself physically active. Pang-apat, dapat ay nagbabawas tayo kahit papaano ng ating timbang, lalo na sa mga taong overweight o obese. Panglima, syempre, wag naman sobra-sobra yung pagkain ng mga pagkain mataas sa sugar o yung carbohydrates. So tayo mga Pilipino, malakas talaga tayong kumain ng rice, lalo na kapag masarap yung ulam, mapaumaga man yan, mapatanghali o gabi. So dapat limitahan lang natin yung pagkain natin ng rice ng one cup per meal. Syempre kapag may mga okasyon naman, so pwede naman tayo magkaroon ng cheat day. Then kung nakakaranas ka ng early signs ng pagkakaroon ng diabetes, ay agad nang magpakonsulta sa doktor. Pero ano nga ba yung mga senyales na maaaring may diabetes ka na? So meron tayong three P's. So yung unang P ay polyuria. Ito yung ihi ka ng ihi lalo sa gabi. Pangalawa, polydipsia. Ito yung madalas kang mauhaw, kaya inom ka naman ng inom ng tubig. Pangatlo, polyphagia. Ito naman yung palagi kang gutom, kaya kain ka naman ng kain. Aside sa three P's na to, so senyales din na meron kang diabetes. Syempre, yun nga, nabanggit na natin kanina na matagal gumaling yung sugat mo, so nagkakaroon ng panlalabo ng paningin, madalas makaranas ng pamamanhid o tusok-tusok sa kamay o talampakan, parang palagi kang pagod at nagkakaroon ng unexplained weight gain or loss. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video para ito ay aking matugunan. Sasagutin natin yan, pero disclaimer lang, may mga delay sa pag-reply ng mga comments or messages kasi may mga iba rin akong ginagawa, so may trabaho rin tayo. So ayun lang, muli as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!